Sabi ko dun sa husband ko, huwag ka nang umalis. Sabi ko gano'n sa kanya. Ang hirap magpalaki ng anak, nang ako lang. Sabi ko, kung kumita sila, bakit hindi ko kakayanin? Basta gayahin ko lang. And then yun nga po, uh, hindi ko po ine-expect, nagulat po ako na in three to four months, makabenta ako ng milyon na products. Hindi ko po yung dinanas sa ibang brand. Kapag hindi po kasi maganda ang products, aminin po natin yan. Pag hindi maganda ang products, pag hindi maganda ang company, malamang baka nalugi na naman ako. Pero uh, sa two hundred fifty K lang po na diamond account na pinuhunan ko noon, nagulat po ako. Napaisip ko po yun. At kung kayo man po, kung kayo man po eh, nandito na, nag-start na ng business, huwag na po ninyong magdalawang isip na trabahuhin. Kasi kung ano po yung nagawa ng business sa amin, kung ano po yung naitulong ng business sa amin, sure po ako na kayo din po, kayang-kaya nyo din gawin.
Pero yung tao po kasi yung kusang lalapit sa'yo para mag-member. As in, wala pong kahirap-hirap. Kaya kung kayo man po yung nandito ngayon, ginagawa nyo na yung business, itodo nyo na po. Ako po natatawaran pa ako sa sarili ko. Parang hindi pa totodo. Kaya itotodo ko na po lalo ngayon. <laughs> Thank you po sa lahat. <laughs>